At ang sino man magsabi na walang paki ang Senado sa usaping ito, isa lang ang masasabi ko. Walang gamot sa kakapalan ng mukha mo. Hanggat hindi natin ito naihihimlay, ihihimlay, babangon po muli ito upang maging multo. Nakakapandiri na sa kawalang at kapal ng mukha. Sa Bisaya pa, way ulaw, way uwaw. Ang una ko pong naitanong, bakit po palihim. Bakit po parang binalot sa misteryo at sinamantalahan ng panahon na kasama natin ang ating mga pamilya sa Noche Buena? Naging malinaw sa akin sa kalaunan, ang magnanakaw, palihim na nagtatrabaho. So, uh, With that, we have set the agenda. And by way of opening, nais ko lang sabihin na kung minsan may mga sakit na kapag ginamot at biglang nawala ang sintomas, akala natin wala na. Akala natin magaling na yung tao. Akala natin napuksa na natin ang sakit. Kaya ihihinto natin yung gamot. Hanggang isang araw, lilitaw ulit ang sakit. Isa na siyang mas malakas na karamdaman at bago pa natin masaga, ma, maagapan, huli na ang lahat. Ang sabi ng Comelec, hihinto na sila sa pagtanggap ng pirma hanggat hindi na ay aayos ang ilang teknikalidad. Anong teknikalidad? Yung mga pirmang naipasa na. Paano? Anong bagong pamantayan ang gagawin nila? Kung aatras at nagbago ang isip ng tao, anong gagawin? At marami pang ibang tanong. Maring masaya tayo ngayon dahil akala natin na pagpahinga na natin ang usapin ng PI nila. Pero, panoorin natin ang isang maikling video ng karamdamang mabilis na ipakalap na sa pamagitan ng pantatanga sa kapwa, paglulustay ng salapi at pagsisinungaling ng matatakaw na opisyal. Yang sakit na yan ang papatay sa demokrasya. Panoorin na po natin. Ay hindi pa ako sa ngayon, ma'am. Bakit po? Kasi baka mamaya yun yung gamitin nila para humabay yung kanilang termino. Ah, so, eh hindi kayo pabor sa ganun? Hindi po ako sa ngayon, ma'am. Ano ba yung charging case? Siguro <laughs> <laughs> na kasi kasing constitution eh. wala akong ideya. Kasi narinig na ko sabi daw, yan yata yung stand ng parang walang eleksyon. Yun ba yun? Wala kami alam noon, basta nag-ano ano lang kami, nagpirma lang. Nagulat nga rin ako eh, bakit pirma? Ano to? Para sa ayuda ba to? Sabi nila, oo oh, daw. Tapos nung ginabukasan, nalaman namin, hindi pala ayuda yun cha-cha change pala yun. May ibig sabihin, walang eleksyon. Dapat talaga, pag-aral muna yan. Di ba? Hindi kasi basta-basta oo lang tayo ng oo. Kailangan na alam tayo. Di ba? Ayaw ko talaga. Marami din ayaw. Baga ano lang prinsipyo natin eh. Karapatan lang din naman natin na kung ano yung gusto lang natin. Di ba? Wala pa akong idea sa constitution natin. Hindi nyo pa po eh, Hindi pa. Ay talaga sa so, totoo lang man alam diyan. Kasi hindi naman taga-total pinapaluwal sa mahihirap yan. Sa mga may mga alam na matatalinong tao na may alam yan. Di ba? So yung Constitution na yan, kada na lang yan. Hindi natin alam mahihirap Ay, yan. Definitely, yung opisina niya ang nag-alok ng 20 million kada distrito. Definitely, nanggaling sa kanila yung uh, very attenuated timeline. Uh, that is baseless. Prove it. Kasi maraming uh, ay, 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 marites nang lumalabas yan sa Senate eh. Umiikot ngayon sa ilang barangay ang form na ito na lumilikom ng pirma sa mga botante kapalit ng sandaang piso. O yung form na ito para ito sa kinakalap ng ating mahal na kongresman na si Dimitro si Kamabin. Ipangako, bibigyan sila ng ayuda kapalit ng kanilang pirma. May na-monitor din ganitong gawain sa iba pang barangay sa Quezon City. Kasama sa mga pumunta ang 57 anyos na itago natin sa pangalang Ana. Pinapirma sila sa isang papel. Tinanong ko kung, kung ano yun. Mm. Sayo. Ano daw? Ayuda daw? Pagkakaalam ko, tatlong Hindi na raw ipinaliwanag pa ang tungkol sa nakasulat doon. Naobserbahan ang pangangalap ng pirma sa mga residente mula sa barangay Pinyahan sa District 4 ng Quezon City. That's what I'm saying. Uh, I, I, I offered the word July. I did not refer to some, somebody's documents. But why do I have to confirm something that I already know? Ang nag utos si House Speaker Martin Romualdez. Sana, yung mga kaibigan natin sa Senado, ibig na kung anong pinag-uusapan, kaysa so P.I., kaysa so ano, Harvest, tapusin na lang yung trabaho nila. Tutukan na lang yung trabaho nila. Para tingin natin ano, tayo, pagka tapos na yung trabaho natin eh. Huwag mo na lang yung may didistract dito sa PI. Wala kayong pakilam sa PI. Wala kayong pakilam sa PI. Wala kayong pakilam sa PI. Kayo raw po yung nag-offer ng 20 million per district. Uh, In exchange for the signatures, uh, I'd like um, uh, her to prove it, and, um, uh, you know, she has the proper uh, means and the ways uh, she can uh, go to whatever court or agency to formulate. Is charter change a priority of the speaker? well, it was uh, the senate already who came up with that. and i believe uh, they had a dialogue. the, the speaker, uh, the senate president, was in front of the president a uh, couple of weeks ago. well, it was uh, the senate already who came up with that. you know, three modes to uh, amend the constitution. but we have had problems. Um, in addressing it we are thinking right now of addressing the procedural uh, gap or question as to how we amend the constitution and that's either we vote jointly or separately we'd like to have that resolved by and through a people's initiative that's either we vote jointly or separately. We'd like to have that resolved by and through a people's initiative. Nang si Speaker Mualdes, niya ang ng And that's either we vote jointly or separately. We'd like to have that resolved by and through a people's initiative. And through a people's initiative. And through a people's initiative. Uh, I don't know. Yes. where he's talking about. He has not uh, mentioned any congressman, so I, can, I, don't respond to no. so you didn't give any orders, po? Si Senate Majority Leader Joel Villanueva nanawagan naman sa publiko na i-report ang mga umano'y suhol kapalit ng pirma para sa charter It's change. sa nakatira sa hindi na sa ka na nung ano ko, people initiative. Tagal ko na rito, ilang taon na ako dito, nakaba. Hindi mo lang ako naman, nandung ka pa. Pero sa ako wala sa inyong pinapirma, Diyan na lang sa Manila na. Taon si... Why don't you wala ka sa pula, ano ka ba? Hindi eh, na siya na nung ano people initiative. Tagal ko na rito, ilang taon na ako dito, ano ka ba? Hindi mo lang ako naman, nandung ka pa. Pero sa ano wala sa inyong pinapirma, Diyan na lang sa Manila na. Council na nagpapirma. Council na mga ano. Ah, ano may pera yun, ano ka ba? What? Dalawang libo rin yun. Magano? Dalawang Oo. Parang ano, yung dalawang, dalawang libo mo, Kapalit noon, kalahating tubong bigas, bibulin mo rin sa kanila. 950 plus po. Matitira sa'yo, 1,050. Oo. Oh, Ang <laughs> Walang kahirap-hirap. Pero make sure lang talaga, pipirma ka dun sa gusto nila. Oo, oh, oh, so ganun lang. Kainan, para pwede naman nilang bigay yung 2,000 tsaka yung bigas. Pwede. Alam mo naman ng gobyerno. ang mga ka... So, dahil nga, ang congressman galing yon eh, kay eh, Abante. Tapos, ano, anong, anong Wala namang sinabi. Basta sabi, ayun lang, mag-aantay daw. Tapos, anong kapalit meron? Ayun, sabi, ayuda. Eh, kasi nung huli, merong pabigas, may, may mga grocery. May cash. Wala, wala namang nabanggit kung may mga cash na ganyan. Ang sabi lang, ayuda. Ayun, ganyan lang. Kung yan ba ako, pero hindi naman nila pinawala kung ano yung ibig sabihin ng... Ano, may pinirma, hindi mo alam kung ano yung Hindi, hindi ko alam talaga. Eh. Look. Sa, ano yun, sa charger Kings. Ah, wala. Ba't ano ba ang sabi sa'yo? Ano ang sabi sa'kin? Sa Perma ka lang dito. ano? May mga tanggap ka ng ayuda na dalawang libo. So, hmm. pumirma ako, pumirma ako, pumunta ako sa Kirinugrasan, may tanggap ako. Kaya nga, kung um, di pera ngayon. Ah, okay. So, ganun ang offer nila. Ito ho yung People's Initiative form na natanggap namin upang ipapirma sa mga tao dito sa Tugigaraw City, Cagayan Valley. Ang tita ko ho ay nakatanggap ng mga form na ito at inutusan na ipapirma dito sa amin. May mga nagyara pa hong pito dito na form dahil yung iba po ay naipasa na po sa opisina na pinagtatabahuan po ng tita ko. Naniniwala si Colmenares na may ilang opisyal ang nasa likod ng nasabing akbang at iginiit na hindi ito people's initiative, kundi paglilin lang lamang, lalo na sa mga mahihirap nating mga kababayan. Wala pakilap sa PI. Okay, maraming salamat at uh, sana naliwanagan tayo sa panlilin lang at kasinungalingan. Subalit so, sa... Pagkakataon na ito nais kong anyayahan magbigay ng pambugan na pananalita ang aking mga kasamahan sa Senado. Ang senadora natin na Grace po, nagpahiwatig na mesya. Meron siyang mensahe para sa atin. Unang-una po, magandang umaga sa inyong lahat. Ako nagpapasalamat sa chairman ng Committee on Electoral Reforms sa pagbukas ng pagdinig na ito. Unang-una para maliwanagan ng ating mga kababayan ang talagang nangyayari sapagkat marami sa kanila ang naririnig lang yung mga makukulay na salita sa news pero yung mga tunay na issue ay hindi naman talaga nasusundan. Sa ating mga kababayan, ang Senado po at mga senador ay hindi takot sa pagbabago ngunit pagbabago na dapat naaayon sa kabutihan ng ating mga kababayan. At hindi lung, kulang po ito sinasabi dahil ito po ay talagang ginagawa na ng Senado kung totoo pong ekonomiya nakatutok ang pakay ng mga nagpapapirma. Bakit hindi na lang po nilagay yon sa kanilang petisyon? Bakit ang nakalagay dito ay voting jointly at the call of the Senate President of or the Speaker of the House, So bakit hindi na lang nilagay na sa ating mga kababayan, payag ba kayo na baguhin natin ang mga probisyon na nakatutok sa ekonomiya? So malinaw na malinaw na meron silang ibang pakay dito. Sa ating mga kababayan, bakit po ito delikado at nakakapag-alala? Unang-una, kahit na ano pwedeng isingit dyan, pwedeng palawigin ang termino ng mga nakaupo, hindi lamang ng Kongreso, kundi pati sa Senado. Okay lang naman kung gusto ninyo yon, pero gawin ninyong malinaw na yun ang gusto ninyo. Pangalawa, pwede ang mga dayuhan magmay-ari ng lupa sa ating bansa. Bagamat sinabi ng ating Pangulo na tutol siya dito, pag nagbotohan na, wala nang kontrol dyan. E ngayon lang, hindi payag ang ating saligang batas na magmay-ari ang dayuhan ng lupa sa ating bansa, pero naghahari hari na ang ibang mga dayuhan, katulad ng mga Pogo. Pangatlo, Pwede na nilang sabihin na wag na tayo mag-eleksyon sa mga darating na taon. Paano naman ang karapatan ng ating mga kababayan na pumili ng kanilang mga leaders? Kung palpak ang mga namamahala, kaya nga may term limits para mapatunayan mo kung ikaw ba ay talagang kaya ang ginagawa mo at katanggap-tanggap bilang mamuno. So sa ating lahat, dahil sa hirap ng buhay ngayon, ang ating mga kababayan ay napipilitan na lang, sige, kahit isang daan. Ganon kamura ang buhay ngayon na sa ganoon kaliit na halaga ay napapapirma. Kasalanan ba nila yon? Hindi ba? Ibig sabihin lang nun, marami pa tayong trabahong dapat gawin at hindi nakatutok sa issue na sinasabi nilang napaka-importante itong pinapapirma nila. Hindi ba trabaho, presyo ng bilihin, katatagan ng ating republika ang mas mahalaga. So maraming salamat muli sa ating mga dumalo ngayon upang mas maliwanagan ng ating mga kababayan bakit natin ipinaglalaban ang tamang proseso para sa ating kapakanang lahat. Maraming salamat po. Maraming salamat, and with that, I'd like to acknowledge the presence of Senator uh, Ronald Bato de la Rosa, uh, Senator Risa Ontiveros, and uh, newly arrived uh, Francis Tolentino. Um, Senator Risa and any of my other uh, esteemed colleagues who would like to deliver their own opening statements, please proceed. Madam Chair, I thank the Chairperson for convening this hearing. I had hoped that the privileged speech I delivered yesterday could have been referred in time for today, uh, but I know wala time dahil my three-day rule. Madam Chair, no, una ko lang nabalitaan ang nilulunsad na People's Initiative on Christmas break, and this is theft, Madam Chair, ninanakaw ang ating demokrasya Ninanakaw ang isang mahalagang check and balance sa gobyerno para isulong ang pansariling interes. Ang interes ng nasa poder. I understand that there are those who support amending the economic provisions of the Charter. Ako po, ide-debate e, ko yan ng matindi. Lalo na malinaw ang banta ng China. At alam natin ang interes niya sa ating likas na yaman, sa ating critical industries. Pero kung hahayaan natin ituloy ang PI na ito, aba, mawalang galang. Pero PI talaga. We hand our sensitive industries to China on a silver platter. Binibigyan natin ng executive ng kapangyarihang mag-extend ng term limits. Hinahayaan natin na magpasya ang makapangyarihan na basta-basta mag-declare ng martial law. So, this is not about just the Senate, Madam Chair. This is not a fight just for the survival of the Senate. This is a fight for our collective democracy. Our democracy that however fragile continues to sustain us and give us hope for a better future. Ito ay laban para sa bawat Pilipino. Nagpapasalamat ako na sinuspinde ng Comelec ang proceeding sa PI. Pero sana po madinig din natin definitively na hindi na talaga itutuloy. Dahil hindi po ito talaga ang sagot sa kailangan ng mga Pilipino ngayon. Disenteng trabaho, murang pagkain, pagsukpo sa corruption. Habang nag-aaway ang nasa taas kung cocaine o fentanyl, kung nasa watchlist ba ng pidea, ang taong bayan patuloy ang paghihirap. Nasa pagitan ng nag-uumpugang mga bato at ang gusto lang ay guminhawa ang buhay. Let us focus on what matters. Let us not forget why we work and for whom. Muli, Agyamanak, Madam Chair, I'll be ready with my questions later. Maraming salamat. I'd like to acknowledge also the receipt of uh, this committee of position papers submitted by Commissioner Rene V. Sarmiento, who was a member of the 1986 Constitutional Convention, the position paper of the Department of uh, Social Welfare and Development, the position paper as well of Namfrel, that we received only today. Are there any other senators who'd wish would like to make an opening statement. Senator Ronald Bato de la Rosa, please. Thank you, Madam Chair. Madam Chair, Senator Amy Marcos, dear colleagues, and all our resource persons, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. I would like to thank Madam Chair, Sen I Senator Amy Marcos, for leading the Senate inquiry to ferret out the truth on the alleged payoffs and misrepresentation in the signature campaign for People's Initiative. We also look forward to today's discussion on the very important issue on the adequacy of RA number 6735 as an enabling law for the constitutionally established system of people's initiative as a means to introduce amendments to the constitution at this juncture i would like to commend the kumilik led by chairperson garcia in suspending all their proceedings relative to the ongoing politicians initiative Kahit po suspindido ng kumilik ang pagtanggap ng mga perma, kailangan pa rin nating bigyang linaw kung paano at sino ang mga nanloko sa ating mga kababayan para makakalap ng perma para sa politicians initiative. Layon po natin na mabunyag at bigyan ng mukha at katauhan ang mga nagpasimuno ng panlilinlang at pagsasamantalang ito. Sa panahon na, na sa panahon na atin nang silang matukoy, siguro ay maaring isama ng kumiting ito sa pangunguna ng ating chairperson na makabuo na rekomendasyon na magsampa ng kaukulang mga kaso. Pananagutin natin ang mga mapagsamantala at manluluko. Nais po natin na hindi na maulit ang ganito mga insidente kung saan animoy itinulak sa bangin ang ating mga kababayan. Pinupuyersa nila at ginigipit ang ating mga kababayan, lalo na ang mga naghihirap na ipagbili ang kanilang mga dangal kapalit ang kakarampot na salapi. Ang higit na masakit sa kalooban, ang mga ulat na pera mismo ng gobyerno ang ginamit upang isakatuparan ang maitim na balak na ito. Kung mayroon pang hihigit sa paglalarawan na iginisa sa sariling mantika ginang Pangulo ay hindi ko na alam. Noong nakaraang linggo, nagsagawa kami ng pagdinig sa Committee on Public Order and Dangerous Drugs tungkol sa Ayuda Scam. Napag-alaman namin na direktang ninakawan ang mga taong nakatanggap ng ayuda galing sa gobyerno. Mula sa limang libong piso, isang libong piso lamang ang naiuwi ng ating mga mahihirap na binipisa, binipisyaryo. Iligal at kasuklam-suklam ang ganitong gawain. Ngunit nagbukang maliit na iskandalo pa ito kung ikumpara sa politicians initiative na mas karimari, karimarim at kung tutuusin ay halos kung sa nabanggit na ayuda scam na aming iniimbestigahan, ay apat na libong piso ang ninakaw muli sa ating mga kababayan. Kinabukasan naman po ang gustong kamkamin ng mga buitring nagsulong ng Politicians Initiative, Picking Inisiyatiba, PI, Pansariling Interes. Tama po ang sinabi ng ating kasamahan dito sa Senado. Kaluluwa ng bayan ang ninanakaw ng mga oportunistang nagkukubli sa likod ng mga perma ng ating mga walang muwang na kababayan. Kung yung pagnanakaw, yung, kung yung pagnanakaw po ng apat na pisong ayuda ay hindi natin pinalampas. Ito pa kayang pandarambong sa kinabukasan ng ating bayan? Palihog lang, ayaw in tao ninyo pahimusli ang kapubrihon sa atong mga ng Pilipino. This is the part that is most painful, most unacceptable for me for self-seeking individuals to capitalize on poverty using it to their advantage advancing their ambition we simply cannot let this slide tiwala po ako na sa pangunguna ng ating chairperson senator amy marcos hindi lamang mais, maisisiwalat ang katotohanan mabibigyan din natin ng katarungan ang ating mga kababayan na pinagsamantalahan sila mga pinaglaanan ng ayuda ng ating pamahala, pamahalaan, ngunit napilitang ibinta ang kanilang lagda at dignidad. Dagang salamat, Senator Aimee, sa pagtindig. Sa ating mga kababayan, nanawagan po kami sa inyo, kasama ang panawagan ng ating kumilik, maaari niyo pong bawiin ang inyong perma na sa pilitang kinuha sa inyo ng Politicians Initiative. Huwag po natin hayaang magtagumpay ang mga mapanlinlang at masasamang loob na gustong nakawin ang kinabukasan ng ating bayan. Maraming salamat, uh, Madam Chairman. Maraming salamat, Senator Bato, at uh, kinikilala rin natin ang pagdating ng ating mahal na Senador Cheese Escudero. Uh, nagpahiwatig na yata si uh, Senator Cheese at uh, si Senator Francis Tolentino na hindi na sila uh, magbibigay ng pambungad na pananilita. Kaya kikilala rin na lamang po natin ang uh, ating Senator J.V. Ejercito. Yes, please, I won't Senator. make any uh, introductory statement, but I'll Uh, go straight to the questions at the appropriate time. Thank you very much. Yes, we welcome that. Uh, Senator JV, please. Thank you, Madam Chair. Sa magang ito uh, nasabi na ng ating mga kasamahan, yung mga gusto rin natin malaman. Anyway, uh ang lagi ko pong sinasabi, ang um, people's initiative or ang chacha is really a div very divisive activity. Sa ngayon ng dami nating ang kinakaharap, ang dami nating hamon na dapat pinagtutuunan ng pansin, no? Andiyan po ang uh, inflation, yung mataas na presyo ng uh, bigas at bilihin, yung infrastructure natin na kinakailangan nating humabol sa ating makarating bansa para maging kaaya-aya tayo at maging attractive, energy at iba pa. Ang nakakalungkot po ay uh, there's a time for everything, no? And uh, na sana kita natin noong um, nakarang-araw, Madam Chair, um, ano na? Naging all-out war na, naging hell broke loose, nagkaaway away na political bickering sa started very early. Ang ganda ho na sana na sinimula simula, sinimula natin. And uh, I feel frustrated, Madam Chair, that we in the Senate were we have passed the uh, important uh, pieces of legislation that would serve as a framework in direction on which this administration would take in the next, next six years ay eh, para pong nasasayang dahil po sa ganito pong activity. Gusto rin ko na, uh, siyempre, kulutula din ating mga nasa, nabanggit na ating makasamahan. Gusto natin malaman uh, yung third mode of uh, changing the, or amending the Constitution, which is the People's Initiative. Kung tunay po na ito ay People's Initiative, We always uh, regard the people's voice as sovereign above everything. Kaya lang sa mga nabasa natin, sa mga impormasyon na ating nakalap, talagang mukhang tila. Um, Ito'y uh, may bahid, may strings attached, ika nga. so yan ang mga gusto natin malaman sa umagang ito. At uh, siguro dapat din malaman natin makababayan, this uh, activity of people's initiative or PI is not only the fight between The Senate and the House of Representatives, dapat malaman din nila kung ano pa ang implikasyon ng mga ito, dapat natin may paliwanag. Base doon sa inyong mga video na pinakita, Madam Chair, ay talagang hin maliwanag na ang mga taong pumirma, hindi po nila naiintindihan naiintin ang kanila pong pinirmahan. So with that, Madam Chair, I, uh, I will also ask questions later on. Thank you po. Thank you, Madam Chair. Maraming maraming salamat sa ating mga kasamahan dito sa Senado.